<laughs> Okay na? Hi guys! So ngayon guys, so dito ako ngayon sa Ukay Ukay. Kasi nga, di ba nakita naman natin na yung mga damit ko is tinapon doon sa basurahan. So ngayon, so kailangan kong bumili ng mga damit kasi nga yung mga damit ko doon sa hinaguan ay tinapon ko. Hindi ko alam kung sino nagtapon doon. At may duda ako kung sino. Oo. Kasi sila naman yung naglalaban doon sa mga damit namin, lalong-lalo na doon sa washing machine. So, ilang araw, hinanap ko yung mga damit ko. So, nabigla ako, bakit, nasaan yung mga damit ko? So, ngayon, na-inform ko ngayon na tinapon pala yung mga damit ko. At ngayon, andito ko ngayon sa Ukay-Ukay. Kaya bago ang lahat, tingnan muna natin yung mga damitan ko na tinapon sa basurahan. Bye! Papiyasa!
Alam nyo guys, yung damit ko, nakita ko na lang sa basura. Sa daming araw na hinanap ko yung damit ko, dyan ko lang nakita yung damit ko sa basurahan.
Apa sayang? Dool diri. Nano, nakita man ako imong sanina sa basurahan.
Kung sino man yan ang nagtapon dyan, malalagot talaga siya sa akin.
Tanawa ra gud na. Oh, kinsay naglabay ana?
Masarap talaga sampalin, masarap talaga suntukin.
Pero ko balo.
Lahat andan na sa galit sa kanya. Kasi nga, first time nangyari sa akin to na ang damit ko tinapon sa basurahan.
Paglaway mo ni Amanda ko kanina.
Kung ayaw nila maglaba, kung ayaw nilang labhan, pwede naman itabi, di ba?
Oh. Oh.
Malaman ko lang talaga kung sino dyan,
Oh.
Yung pala, hinanap ko yung short
makakatikim talaga sa akin kahit magalit pa si Brenda sa akin. First time nangyari to sa akin na damit ko tinapon sa basurahan.
Hindi mo alam kung saan.
Siguro, napulot na ako.
Sobrang sakit sa part ko talaga. Tumatawa na lang ako kasi ayaw kong magmukhang kawawa kasi
Hinanap ko sino sila.
Hala, oh.
nga ayaw ko rin makasala, ayaw ko rin mag-judge kung sino.
Pero hindi ko alam kung sino.
Basta kung sino man siya, kung siya man lang yung suspect na aanuhin ko, pagsabihan ko talaga siya. Bago ko siya pagsabihan, kung matigas pa talaga ang ulo niya, makakatikim siya sa akin.
So, ipakita dito na. Oo.
Dito sa okay-okayan natin guys. So dito po tayo.
So ngayon guys, so wala tayong napili dito. So doon muna tayo sa kabila kasi dito sa lugar na to is marami talagang ukay-ukay. So iba't iba kasi mga ukay-ukay dito para makapili tayo ng mas bongga at mas maganda at komportable tayo sa ating mapiling ukay-ukay dito sa Tagoloan. Dito guys, so mura lang guys, yung pantalon nila is ano lang, 25 pesos. Yung ano natin, yung iba may 15 pesos yung mga t-shirt. Ayan po yung t-shirt nila. May 65, may 10 pesos. Ganun lang talaga yung kamura lang mga ano nila dito. Ukay-ukay. Kaya, lipat na tayo. <laughs> Bye!
Ayan po, si Madam po yung may-ari dito sa ukay-ukayan. Siya po yung may-ari. Mura lang dito guys. Oh.
Diba? Grabe ang haba na ukay-ukayan dito. Ang haba. Diba? <clears throat> May 10 pesos, may 25, Pondap yung 25, may 65. Ayan guys. Mura lang. Pagpamili pa.
Ay mga mamshi, at syempre nakabili pa ako ng mga damit. Ang inuna kong binili ay yung mga damit. Nakabili ako ng damit na dalawa, tatlo, apat. Oh, nakabili ako ng damit na apat kasi maganda kasi yung mga damit na black eh, kasi hindi makikita yung mga dumi sa katawan, lalong-lalo na yung sa kwelyo, hindi talaga mo masyado makikita yung dumi. So kailangan natin mag-itim para sabihin tayo na ano, mahilig sa itim kasi maitim talaga tayo. <laughs> Kaya andyan po si ano, yung may-ari. Si hi muna ano, mother. Si ayan po si mother.
Hi!
Ayan. Siya po yung may-ari.
Salamat.
Ilang taon na to dito, mother, sa ano? Ilang taon na tong ano mo dito?
The 15 years.
15 years na to? O di ba?
Tagal na.
15 years na pala yung ano nila dito nila ni mother, yung negosyo nila dito na ukay-ukayan. So nakakabawi naman, hindi naman.
Talaga.
Ay, bawing-bawi talaga.
Pero ngayon,
Ah, ngayon, hindi masyado ngayon.
ano eh, bago pa lang yung, yung pagsakan.
Bago pa lang na yung ano nila, yung bagsakan sa ano. Kasi dati kasi nakabili ako ng bagsakan dati, 3,000. Isang sponsor ko dati from Australia. Yung binigay sa akin, wala ko nakita. Pangit.
Laki naman yung 3,000. Yun.
3,000 yun sa akin, 3,500.
Yung 2,000 yun.
Pangit ay binigay sa akin. Binenta ko yun pero hindi rin siya, hindi ko nakabawi na.
Yung mga t-shirt, yung ganito na t-shirt, yung pag isang 100 kilos, 12,000 yan.
100 kilos na yun, 12,000. So dati naman yun sa akin, almost 2 years ago na siguro yun, pero hindi ko ano siya eh. So pangit yun. Kaya,
Pangit yun kasi ano, 3 pa, 3, 3 pa.
so ito, ano talaga, 100 ano, kilos, ano talaga, 12,000 na ngayon.
Oh. 12 yung t-shirt. Yung blouse, 7.
7.
Oh.
Yung t-shirt is 12,000, yung blouse is 7,000.
12.
So okay na din siya, di ba?
Pero yung pambata, yung pinakamahal.
Yung pambata, magkano?
Pinakamahal yung pambata, 20.
20 mil?
Oh.
Yung
Yung pinakamura, 18. Plus,
pinakamura is 10 plus.
plus E.
Kasi sa pinakabata.
Oh.
Pero pag 100 kilo na pangbata is 20,000. So paano yung lalaki na mahal naman yung mga damit?
Well, yung pambata, yung pambata, yung pinakamahal.
Yung pinakamahal na.
So ayan pala guys, hindi pala basta-basta yung mga ukay-ukay.
Kaya depende sa klase.
At depende din sa klase yung mga damit nila dito kasi nga hindi makakabawi pag mumurahin mo lahat, equal mo lahat, di ba, mother?
Oo. Pero pag bawi ka na, pwede naman, ibabaksak mo yan. Bagsak mo lang, 15, 10.
So ayan, pag nabawi mo na, paano malaman mabawi yung kapital?
Pag nabawi ka na, yung nakuha mo na yung kapital, malaman mo rin yun eh, kasi pag nagbukas ka, tapos meron kang selektor, hindi na magbayad sa selektor.
Mm-mm.
Halimbawa, kabayad siya ng 9,000.
Selector is, sino yung selector?
Yung meron namang mag-select.
Ah, may magsiselect dito.
Yung nagbibenta rin sa mga okay.
Ah, okay. Buwanan yon or weekly sila sa usapan.
Depende rin, depende kung kailan ka magbukas, tawag rin kami na meron kami bukas siya
Ah, sila yung mag-ano sa'yo, magsabi na, hoy, ito, i-ano namin ito, ibagsak namin ito sa inyo.
mag-select. Oh.
Tapos ikaw na, ikaw na pala magpatong. Ah, by percento kayo.
Di, kumpra din.
Kumparahin
Yung sinabi ko, yung meron kaming customer na sumuselect.
Mm.
Halimbawa, select siya ng shirt.
Ah, dito sa inyo.
Ito sa amin.
Ay,
Pag mayroon na kaming, ano, ang tawag yung kumpra, yung may kumpra, yung oh, stock.
ay kung may ano na kayo, may kinuha na kayo, ano, order, stock.
Oh. Saka yung tatawag kami sa mga selector namin kung kailan kayo, kung meron na kami dito, kailan ba kayo pupunta?
Ah, tatawagan ninyo.
Ano yan, tatawag din kami, tapos masabi rin siya kung, hindi, huwag mo ibigay yung ano, blouse mo sa akin. Ganyan, ganyan.
Ah, may pagmamay na, kumbaga.
Oh, yung shirt mo sa akin. Ganyan.
So ayan guys, ha, nalaman na po natin yung sikreto ng pag-ukay-ukay pala dito sa probinsya, lalong-lalo na si Mother. So thank you, Mother. Nalaman po namin yung paano mag-business sa ukay-ukay at magkano yung bagsakan nila at may kilo pala siya. So <laughs> thank you guys. <laughs>
Kelvin! <laughs> Si Kelvin! Ayan yung mga aso natin. Ay, ito pala. Si Kelvin nakalabas. Kelvin? So ngayon naman guys, puntahan po natin yung stock room po ng Hinaguan Nature Farm. Andiyan po yung bigas, tubig, at mga damit na okay-okay ni Ma'am CG, at saka ni ate ni Madam, at saka yung laptop. Laptop ba yan or computer? Computer pala yan. Computer ng nag-aaral na si Jemilo. At may CCTV po tayo dyan. At yan po yung mga okay-okay. At yan po yung mga gamit dyan na may Red Horse at may Coke pa dyan. At dito naman sa loob ay makikita po natin yung ibang gamit na naka-shield na po talaga at nasa box po siya para hindi po anuhin ng daga, pasukan ng daga, at yung mga okay-okay or mga gown ni Ma'am CJ ay nakasabit po dyan. At yan po ay lahat ay nakikita po natin. So kailangan dyan talaga ilagay para hindi magulo yung Hinaguan Nature Farm or yung mga tindahan. At dito naman tayo sa labas ay sobrang ano talaga kasi dahil sa bagyo, sobrang putik at ulan pa. Ayan po yung mga isda natin dyan sa gilid. Oo, di ba? O, nakita naman natin yung mga isda. Ano talaga sila. Oo. At syempre, kahit bagyo kahapon, okay naman yung hinaguan. At kahit na ano siya dyan, maraming tubig, andyan man, buhay pa naman yung mga ano ni Madam, yung kanyang tawag dyan, <laughs> gulay. At ayan po yung mga ano sa box ng Red Horse.